Aki, bakit ang tigas-tigas ng ulo mo? Gusto mo bang tatawag ako ng pulis?
Ayaw ko po.
Oh, bakit ayaw mo pero nagmamatigas ang ulo mo?
Susumbong kita kay papa ko sa mama ko.
Oh, baka mapulis din sila.
Sa Tito Aler.
Oh, baka mapulis din siya.
Sa Tito Ken.
Oh, pati siya, sama-sama kayo sa kulungan. Anong gagawin niyo pag nakulong kayo?
Sa kay Alawa, sa si Apple Linis, at si Apple Loya, sa kay ikaw.
Pati sa akin eh, ikaw nga, ako nga ang magpapapulis sa'yo. Ba't sa akin ka magsusumbong? Ang tigas ng ulo mo eh, papaluin na lang kita.
Ayaw!
Anong gusto mo, palo o pulis?
Susumbong kita sa truck.
Sa truck! Anong magagawa ng truck sa pulis? Baka yung truck mapulis din. O anong gagawin mo?
Yung truck na lang mapulis, hindi kami.
Nye! Siyempre, yung matigas ang ulo ang mapupulis.
Ayaw ko.
Ayaw ng bata, pero ang tigas ng ulo.
Ayaw ko, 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 ayaw ko.
Ayaw daw.